Welcome back again, mga sir, this is O_X. So in this video, another topic tayo, mga sir. Ito yung topic na to since the beginning of my career sa vlogging. Ito na talagang palaging tinatanong eh. Yung pinagkaiba raw ng instrumental sa or instrumental speaker sa woofer. May konting ano lang muna tayo, may konting trivia para malaman natin na saan ba nagsimula yung tinatawag na instrumental speaker. Back then sa 90s, kasi may target market yung mga speaker equipment manufacturer na gusto nilang iengganyo yung mga, for example, yung sa banda, mga rentals ng backline or mga instruments na ginagamit sa mga banda na equipment na tinatawag nila na instrumental speakers. So kaya gusto nila i-target or yung target market nila is mga ganun. Kaya gumawa sila ng term para maging kaaya-aya pakinggan yung woofer lang kasi medyo naiilang pa sila, ano, woofer, ano ba yan, speaker na nagwo-woof or parang subwoofer ba yan? Gumawa sila ng term. Yan ang pagkakaalam ko, ah. Parang nandyan nang kasi nanggaling yung term na instrumental speakers. Kaya mas maganda pakinggan sa market ng mga banda or mga band equipments na tawaging instrumental. So yan po yung isang dahilan kung bakit may nagto-term na instrumental speakers and then iba naman yung woofers. Pero sa totoo lang po, wala po talagang pinagkaiba yan. Yung term lang po yung pinagkaiba sa woofers and then sa instrumental speakers. Yung may pinakamalaking pinagkaiba is yung tinatawag na subwoofer and then yung woofers mismo. Kasi yung subwoofer is a very, ano po yan, yung speaker na yan is makaka-handle ng or efficiently makahandle ng very low frequencies. For example, below 90 Hz. And then, yung mga woofers naman na tinatawag is mag-handle ng low mid to mid high frequencies. Kaya yan yung binasihan nila is yung tinatawag natin ng mga instruments na tunog, kaya tinawag nila na instrumental. Sa Shopee, Lazada, nilalagay nila isa professional instrumental speakers, <laughs> lalo na sa mga Crown or sa Kevler na pa naglalagay rin nila ng instrumental speakers. Dati yan sa mga videoke, tinatawag nila na instrumental rin kasi raw maganda raw sa instruments. Pero yung katotohanan isa wala po talagang pinagkaiba yan sa woofers. Yung term lang mismo and then sa target market na binabago nila yung pangalan para maengganyo rin sa tunog. So follow-up questions bago tayo bagyuhin dito ng ulan kasi unti-unti na naman lakas yung ulan eh. Na kung pwede raw yung instrumental or yung woofer sa MCB. So depende po yan sa grade ng or materials na ginagamit ng speakers natin or yung woofer natin. So again, instrumental and woofer, isa po yan. Depende po yan sa kasi kung yung MCB mo isa sealed, kailangan mas makapal yung cone o yung paper grade or press pulp na material na ginagamit. And then syempre, once na sealed yung ano mo, yung box mo gaya ng mga MCBs, and then yung mga ano rin, yung mga glue na ginagamit kasi once na yung MCB is uminit, yung box is na, hindi po yan sisingaw yung init. Yan yung delikado kung gumagamit yan ng MCB or sealed na boxes. Masyadong may prone sa disalignment yung ano natin, yung mga Magnet and then yung ano natin, yung ano. Pero normal naman na umiinit yung magnet eh. Yung ano lang talaga kasi hindi, lalo na kung nag-overdriven yung tunog ng speakers natin, kaya medyo delikado sa ano, sa kung hindi high quality or hindi pang pro or may tinatawag din na professional na ano, na mga speaker na graded. Mga battle speakers isa ano po yan ng ano na pwedeng pwede po yan sa mga MCB. Pero yung ano yan, yung mga pangbahay or pang karaoke na lagay natin sa MCB, medyo delikado po yan. Gaya ng ano ng sa Crown GH157, medyo manipis yung cone niya and then prone sa tearing or pagkasira ng ano. Parang madaling mapunit yung ano niya, yung cone. Medyo lumalakas na yung ulan. So ayan naman muna mga sir. Ano na muna natin to kasi medyo lalakas na yung ulan dito. So thank you again sa panonood mga sir. Thank you sa suggestion ng video. Yan o, umuulan na dito. Basa na yung camera ko.